Kamusta mga boss? So yan, may bago na mga tayong machine. So ito yung tinatawag natin na tower box. So yan, so shout out kay Sir Marvin Solis. So sa kanya po natin kinukuha yung box na ganitong tower box. So madami pong malalagay yan. Sobrang taas po niyan. So 60 cm po yung sukat po niyan. Yung mula pa taas, sa taas hanggang sa baba. So yan. So ano na po to? Mayroon na po siyang bell acceptor. Yan, kung makikita nyo. May ilaw din po yung bell acceptor. Then may LED lights po yan dito sa taas. So may ilaw din po yun pag once na mag-insert coin po tayo. So meron na po yung available na yan. Yan, makikita nyo po yung mga number. So ito po yung keypad. So keypad niya sa baba. So meron po yung Smart, Talk and Text Sun, GCASH Cash In, MAYA Cash In, Globe, Talk and Text. Yan. Then ano, TM dito. So kompleto na rin po siya. Yung Android kiosk po natin, mas dami pong features yun kasi ano po yun, meron po siyang mga Globe promos kasama na po siya doon. Tapos yung sa Meralco, gaming pins, yan, kompleto na po siya. So ito po siya mga boss. So ganito po siya gamitin. Halimbawa po magka-cash in po kayo. So ito trial pa lang po to kasi wala pa po itong ano, activation key. So papakita ko lang po sa inyo kung paano siya gamitin. So, yan. So makikita nyo po dito, meron po dito nakalagay na Smart, Talk and Text, GCASH. So try po natin mag-cash in. So try lang po to. So number 2, click nyo lang po number 2. Input nyo po yung number nyo. So yan po siya. So ganyan lang po siya. So mag-input na po siya doon. So yan. Then click nyo lang po itong submit. So yung tapos pili po kayo ng amount. So mayroon pa po yung another amount. So click nyo lang po yung number 5 kung gusto po mag-input ng another amount. So sa akin po number 1. So yan. So ito po ay trial pa lang. Yan. So ganyan po siya, magpo-process po siya. So wait nyo lang yan kasi may ano po to, bali offline na po siya. So kailangan nyo lang po ng ano, signal. So, yan. So ganun lang po siya nag ano, hindi na po kailangan to ng internet mga boss. So yan, so hindi pa po to activated kaya hanggang ganyan pa lang po siya. Pero sa gusto po mag-order, so i-demo ko naman po to. So meron po itong web account. So monitor nyo po lahat ng ano nyo, sales, then yung mga e-load na process. So yan. So ganyan po siya. So ang taas po niyan, sobrang laki po niyan. So yan. So makikita ko dyan. So ilaw po siya, ganun. Yan. So sorry, the e-load is temporary unavailable. Yan. So hindi pa po kasi siya activated. So ganun lang siya mga idol. So sa gusto po mag-order, so PM nyo lang ako. So ito po yung ating non-Android kiosk. So meron din po tayong Android kiosk lang po nito. So worth po yun ng 24,000 yung Android kiosk. So touchscreen na po yun. Full panel touchscreen. Okay? So yan lang muna mga idol. So follow for more videos mga boss.